Mahigit 4 na milyong dayuhan na ang bumisita sa Pilipinas January hanggang nitong Setyembre. Halos doble ang tinaas nito kumpara noong 2022 base yan sa tala ng Department of Tourism. Kasabay niyan, naghihigpit naman ang ating Bureau of Immigration sa mga dayuhan lalo na't may mga nahuli silang may hawak na mga lehitimong passport mula sa Pilipinas. Bukod sa posibleng may epekto ito sa ating national security dahil illegally acquired ang mga passport, isa pang problema para sa atin, posibleng magamit ang ating pangalan at identity sa mga gawaing ito. Pag-usapan natin yan sa ating Serbisyo Ngayon kasama si Bureau of Immigration Spokesperson Dana Sandoval. At pwede rin po kayong sumali sa aming talakayan, i-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon po sa inyo, Ms. Sandoval.
Magandang hapon din po sa inyo.
Una po muna, pakikwento po sa amin itong mga insidente na may mga dayuhan na nagkaroon po pala ng access sa Philippine passport. Paano po yan nangyari?
Yes, nasa 10 po na foreign nationals yung na-intercept po natin in different occasions na nagpapakita po, nagpipresenta po ng iba't ibang Philippine documents, particularly po yung Philippine passport nila. Iba-iba po yung nationality nitong mga ito at iba-iba po yung kanilang mga problema. Meron po mga overstaying, meron pong may mga kaso dito. Kaya gumagamit sila ng ibang identity. There was an attempt to use a different identity. And yung Philippine passport po natin yung inaabuso. Karamihan po ay gustong iwasan yung sanction sa kanila because they are overstaying here in the Philippines already.
Okay. So yaan po ay nakikita nyo, paano nyo nahaharang po yaan? At ano ba yung modus nila?
Yes, Miss Ruth, actually, it's very difficult to intercept these kinds of cases. Kasi pag tiningnan natin, kumpleto sila ng dokumento. They have their passport. If you ask for further documents, supporting documents, they have their birth certificates, they have IDs. May mga nakita po tayo, may nahuli po ang ating intelligence division, merong national ID. So it's really difficult and challenging for us to intercept such cases. But thankfully po, yung ating trained skills po ng ating mga immigration officers was able to intercept yung mga ganito po mga kaso. Because syempre, even if they have the full documents ng isang Pilipino, they are not real Filipinos. They do not know anything about the Philippines. They do not know the basic things about our country. So when we ask them small questions, basic questions po tungkol sa pagiging Pilipino, doon na nagkakaalaman kung ano po yung kanilang totoong identity.
Pero naimbestigahan na po ba yan? Paano kaya sila nakakuha ng access dito sa mga Philippine passports?
Yes, opo, yung mga ganito pong cases, we forward them to the Department of Foreign Affairs na siya pong issuing authority nung mga pasaporteng ito because definitely there was misrepresentation, may fraud po na nangyari, kaya po sila nakakuha ng ganito pong documents. In the cases naman po, there are also Filipinos na nakakakuha ng passports na hindi, kumbaga, ang siste is pinatanda sila for them to be able to be eligible to work abroad as household service workers sa Middle East because may ano yan eh, meron yang age requirement. So para ma-reach nila yung age requirement na yon, pinapatanda sila. So they are using documents na hindi sa kanila or they used misrepresentation to get those documents. So we forward these cases to the Department of Foreign Affairs na siya naman pong nangako na maiimbestigahan kung paano na-issue itong mga ito. And at the same time, fino-forward din po natin, particularly dun sa mga kababayan natin sa NBI para maimbestigahan naman po yung mga recruiter kasi ito, modus ito ng mga recruiter, binibigay na isang buong package doon po sa mga kababayan natin. Their documents, their work, their employment abroad, isang buong package na po yan sa ilang mga biktima nila. So we forward this to the NBI para mahuli at makasuhan po yung actual recruiter na gumagawa nito.
So ibig sabihin doon sa kwento nyo, no, aside from nakakaroon ng access yung mga dayuhan, sa mga kababayan naman natin, posibleng peke na, no, yung sabi nyo misrepresentation, at posibleng peke na rin talaga yung mga dokumento nila. Siguro para lang makapag-ingat din yung ating mga kababayan, ano ba ang dapat tandaan pagdating dito sa mga ganitong document? Siyempre, kung passport yan, dapat talagang sa DFA ka lang kumukuha niyan, ano? Huwag ka nang magpapagawa sa third party.
Yes, tama po kayo dyan. Talagang kailangan na mag-apply talaga tayo doon sa mga opisina ng gobyerno upang makuha po itong mga dokumentong ito. Wag na wag po tayong papatol sa mga fixers, lalong-lalo na po sa social media. Ito po kasi yung lagi naming nakikita, paulit-ulit namin nakikita doon sa nai-intercept natin na source nitong mga dokumentong ito. They see posts, they see advertisements on social media, on Facebook groups kung saan po nag-aalok ng assistance para sa mga ganito pong dokumento. For foreign nationals naman, in many cases po, kalahi din nila yung nag-aalok sa kanila ng mga dokumentong ito. So wag po tayong papatol sa mga ganito pong offers na nakita natin online. Yung mga nag-aalok po ng trabaho online, mag-ingat-ingat po tayo doon. Make sure po na sila po ay lehitimong mga ahensya, accredited po by the Department of Migrant Workers. Definitely po, kung binigyan kayo ng Philippine passport at hindi naman, alam naman po natin na hindi natin detalye yung nandun sa pasaporteng yon, or alam natin na hindi rin tayo eligible doon sa Sa dokumentong yun, ay wag na wag po tayong papayag, wag po nating papatulan yung mga ganun pong invites.
Miss Dana, anong liability pag mahanapan ka ng peking dokumento, ito peking passport or yung passport ay hindi naman pala sa'yo or hindi naman talaga yung identity mo?
Well, una po, sa foreigners, definitely it's misrepresentation. So yan po ay violation of the Philippine Immigration Act. Ang kakaharapin po ng isang foreign national na nagpapakita po ng dokumento na hindi kanya or nagmi-misrepresent ng kanyang identity ay deportation and blacklisting. Meaning, hindi po natin mapapayagan na bumalik muli sa bansa itong foreign national na ito. Yung mga kababayan naman po natin, even actually foreign nationals po, na gumagamit ng Philippine passport despite it not being theirs or not being eligible for it, definitely yan po ay violation of the Philippine Passport Act. Meron po yung kulong na kasama. So we should not siguro accept offers because isipin natin, tayo ang nagpapakita ng mga dokumentong yon sa authorities and we could be liable for them even if binigay lang ito sa atin.
Okay, mamaya pag-usapan naman natin, Miss Dana, yung mga paghahanda nyo para sa paparating na undas. Kasama pa rin si Immigration Spokesperson Dana Sandoval sa pagbabalik ng Newsroom Ngayon dito lang sa CNN Philippines. Kasama pa rin natin sa ating serbisyo ngayon si Immigration Spokesperson Dana Sandoval. Ngayon naman, ma'am, pag-usapan natin yung inyong paghahanda dyan, no, sa airport dahil katulad kanina, inireport na pinaghahandaan itong SK Barangay Elections and Undas. Kaya marami pong babiyahe. Ano po ang paghahanda nyo dyan sa airport?
Yes, meron po tayong paparating na very long weekend. So alam po natin na marami na naman ang babiyahe dito po sa ating mga paliparan ngayon pong coming na undas. So no leave po muna sa ating mga frontliners. Naka full force po tayo. Meron din tayo pong mga nakalatag na mobile counters at augmentation team na nakahanda po kung sakaling kakailanganin natin ng karagdagang tao to process the influx of arriving and departing passengers. So ready ready po tayo ngayon pong coming undas and even po sa paparating po na Kapaskuhan kasi alam po natin na mas tataas pa yan kung marami ngayon, mas tataas pa po yan sa Disyembre.
Ma'am, naalala ko kasi may nagkataon din na biyahe ako ng isang long weekend at ang tagal po ng pila, no, bago makarating doon sa immigration counter. Sinabi niyo maglalagay po kayo ng mobile counters. Magdadagdag po ba kayo ng mga tauhan?
Yes, magdadagdag po tayo ng tauhan for this long weekend and for Year, for Christmas and to New Year, magdadagdag po tayo ng tao and meron din po tayong mga mobile counter. So kung parang maisip niyo po yung parang sa mga tollways po natin, merong mga detachable counters na nilalagay kung saan po nag-o-open kung kinakailangan po ng added toll booth. Ganon din po yung gagawin natin sa immigration para faster po yung ating processing natin. Ang projection po natin for the last quarter of this year, papalo po sa around 4 million total arrivals po for the last quarter. Yung departures po, inaasahan po natin nasa ganong figures din po yung makikita natin. So we're really siguro gearing up for this last quarter kasi alam po natin na talagang madami po ang babiyahe.
Yung bilin niya lang po sa mga kababayan natin, alam ko kasi 'di ba hindi po muna, hinold po muna yung listahan niyo noon ng mga ano ng requirements, no? Pero especially alam ko yung binabanggit niyo lagi ay yung medyo dumadaan sa mahigpit na screening yung mga first time travelers. Yung paalala na lang din po sa mga requirements at yung iba pang bilin, ma'am.
Yes, dun po sa mga kababayan natin who will be going on a vacation ngayon pong holiday season, there's nothing to worry about po. At talagang pinaghihigpitan natin ay yung mga victims, possible victims of human trafficking and illegal recruitment. So that's just a very small percentage na mga bumabiyahe po. Doon po for the rest of the travelers na magbabakasyon po lamang, wala po kayong kailangan ikabahala. Ang kailangan po natin ay dumating ng at least 3 hours prior to our flight. If pagpasok po natin 3 hours before, check-in po tayo, dire-diretso na po tayo sa immigration area. Because we're really expecting to po na medyo marami-rami ang babiyahe this next week or next few weeks. Medyo marami-rami po yan. So we have to also prepare for that. Be there, check in po 3 hours before, tuloy-tuloy na po kayo sa immigration area and wala naman pong magiging problema.
Kung may ano po, may mga katanungan or even for complaints, saan po sila tatawag?
Yes, if you have questions po, if you have complaints, meron pong helpline si Commissioner Tansingco. Direkta po yan sa kanyang desk na niya. You can visit po facebook.com/immigration.helpline.ph. Pwede rin po kayo doon sa mga official websites ng Bureau of Immigration and contact information which are posted on the screen. Ang official Facebook din po ng Bureau of Immigration is facebook.com/officialbureauofimmigration. So you can visit those pages po if you have questions, if you need any information po about the Bureau of Immigration or meron po kayong reklamo o kaya po suggestion para po sa operations.
Maraming pong salamat kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval.